Sa isang maliit na bukiring ay may naninirahang isang nakatutuwang pamilya ng bibe. Ang nanay na bibe ay naglilinlim sa kanyang mga itlog. Mayroong eksaktong pitong itlog na naghihintay na mapisa. Isang maaraw na umaga, ang mga itlog ay nagsimula ng mapisa. Di nagtagal, labis ang kagalakan ng inahin nang lumabas ang anim na maliliit na bibe. Sinusubukan ng mga batang bibe na umangkop sa bagong mundo. Kumukwak-kwak sila sa paligid ng inang bibe. Ngunit ang pinakamalaking itlog ay nagsisika pa ring mapisa at nag ang inang bibe. Naisip niya na parang may mali. Nagpa siya siyang maghintay ng kaunti pa. At sa wakas, ang ikapito at pinakamalaking itlog ay napisa. May pagkalito na tumingin sa paligid ang batang bibe. Hindi niya alam na mas naninito ang kanyang ina at mga kapatid. Dahil itong bibe na ito ay hindi kamukha ng kanyang mga kapatid. Mas malaki siya at kulay abo at puti ang mga balahibo niya. Pinagtawanan siya ng mga kapatid ni bibe. Ang pangit mo naman, wala ka sa itsura namin. Hindi ko maunawaan Paanong naiba ang hitsura mo sa iyong mga kapatid? Pamit, panini, pamit, pamit, paninip, pamit, pamit. Makalipas ng ilang araw, lumaki na ang mga bibe. Ang pangit na bibe ay lubhang mas malaki. Naiiba rin ang kulay ng balahibo niya. Ang binis mong lumaki, paano kayang naging kakaiba ka? Ang pangit na bibi ay lumalaking kakaiba at malungkot na bibi. Wala sa kanyang mga kapatid ang gustong makipaglaro sa kanya. Ayaw ka namin kalaro dahil pangit ka. Lahat ng iba pang mga hayop sa bukid ay pinagtatawanan siya. Pangit na bibi, pangit na bibi, mama, mama, mama. pangit na bibi. Si Inang Bibi naman ay kinagawa ang kanyang makakaya sa pagprotekta sa kanya. Ang kawawa kong Bibi, bakit kaya ibang iba ka sa kanila? Sa paglipas ng mga araw, lalong sumasama ang doob ng kawawang pangit na Bibi, magdamag siyang tahimik na umiiyak at nag-aasam ng sino mang makakatanggap sa kanya. Hmm, hmm, bakit bang pangit ko? Bakit hindi ako naging katulad ng mga kapatid ko? Hmm. Hmm. Isang araw, may mga mga ngaso na dumating sa lawa malapit sa kanilang tinitirhan. Sinimulang habuli ng mga mga ngaso ang mga dibe na nakita nila. Habang naghahanap ng pagkain ang inang dibi, nahuli siya ng mga mga ngaso walang alam sa mga pangyayari, ang kawawang pangit na bibi ay naghihintay hanggang umaga sa kaniyang ina. Ang kawawang bibi, di niya alam ang gagawin. Una siyang lumapit sa aso, pero tinaboy siya ng aso. Ales, ayaw po may makakita sa akin na nakikipag-usap sa isang pangit na pipe. Pagkatapos ay lumapit siya sa manok, pero hinamak din siya ng manok. Maging ako ay mas maganda sa'yo. Napakalungkot ng pamit na bibi. Walang may gusto sa akin dito. Kung oh, hindi ba balik si nanay, wala nang dahilan para manatili ako dito. Nang umaga rin yun, nagpa siyang umalis ang pobreng bibi. Lumamoy siya papunta sa kabilang bahagi ng lawa. Lahat ng makakasalubong niyang hayop ay tinanong niya ng iisang katanungan. Ah, may alam ka bang bibi na kamukha ko? May alam ka bang bibi na kamukha may aram ka bang bibe na kamukha ko? Iisa lang din ang sagot mula sa kaninang lahat. Hindi pa sila nakakita ng ganoong klasing bibe. Nagpatuloy ang bibe sa kanyang paglalakbay hanggang sa makarating siya sa isa pang lawa. Tinanong rin niya ang mga gansa na naroon. Wala, naku bata, hindi ka dapat nandito. May mga mga gaso sa paligid. Mabuti pa, umuwi ka na. Malungkot na nagpatuloy sa paglakad ang bibe. Maya-maya ay narating niya ang isa pang lawa, ngunit walang hayop doon. Mag-isa lang siya. Eh kung walang may gusto sa akin, dito na lang magtatago magpahainan man. Lumipas ang maraming buwan. Kahit nag-iisa lang siya, ay masayan-masaya siya. Isang araw, nakita niya ang isang kawan ng mga puting ibon na may mahabang leeg. Patumo sila sa timog. Buong paghanga niyang pinagmasdan ang mga iyon. Ha? <gasps> ang gaganda nila! Nais nice kong maging katulad nila! Dumating ang taglamig at nagsimula ng magniebe. Ito ang unang pagniniebe na naranasan niya at tuwang-tuwa siyang naglaro kahit matabunan ng puting niebe. Dahil sa matinding pagniniebe, nahirapang makahanap ng pagkain ang pangit na bibe. Naglakad-lakad siya sa palibot. Gutom na siya, nilalamig, at pagod na pagod. May nakasalubong siyang isang magsasaka. Naawa ang magsasaka sa kanya at ibinalot sa kanya ang balabal nito. Hmm, kawawang nila lang. Kinona na, kinaw na. kita at aalagaan Hanggang sulumaki ka. Tulad ng sinabi niya, inilaga ang mabuti ng magsasaka ang bibe. Nang dumating ang tagsibol, malaki na ang panit na bibe. Para magkaroon siya ng malaking lugar na magagalawan, nagpa siya ang magsasaka na dalhin siya sa lawa nag-iisa siyang muni, At sa kanyang paglamoy-langoy, napatingin siya sa sariling refleksyon sa tubig. Namangha siya sa nakita niya. Nung una, hindi niya makilala ang sarili niya. Akala niya may iba sa likuran niya. Kaya pinagaspas niya ang kanyang mga pakpak. At nakitang yun din ang ginagawa ng refleksyon. Inunat niya ang kanyang deeg at kinopya rin ng refleksyon ang kanyang mga galaw. Sakalang niya napagtanto na ang kamanghamanghang ibon na ito ay walang iba kundi siya. Ah, ang laki ng pinapago ko. Kamukha ko na yung mga ibon sa langit. Babalik ako sa dati kong bahay. Ipapakita ko sa kanilang lahat. At masaya niyang sinimulan ang paglalakbay. Habang lumalamoy siya sa lawa, natagpuan niya ang isang kawan ng mga sisne. Dahil katulad nila siya, sinama nila siya hindi na siya pangit na bide. Siya ang tinakamasayang sisne na nagpatuloy sa paglalakbay. Nakita sila ng isang batang lalaki sa baybayin. Wow! Tingnan niyo na sa huli. Siya ang pinakamagandang sisne na nakita ko. Oo! oo. Sa simula pa ay isa pala siyang sisne. Sa disinasadyang pangyayari, ay napasama siya sa pugad ni Inang Bibi. Pero ngayon, kasama na niya ang kanyang totoong pamilya at lubos ang kasiyahan niya.